إعراب أبويه من قول الله تعالى, pag-i'rab ng ABAWAYHI sa sinabi ni Allah, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا. Ang pag-i'rab ng ABAWAYHI sa aya na ito, ABAWAY, maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi al-ya li'annahu muthanna wa huwa mudaf. Ang ABAWAY sa aya na ito, siya ay maf'ulun bihi, kaya siya ay mansub. At ang alamah, palatandaan ng kanyang pagiging mansub ay ang ya, dahil siya ay musanna at siya ay mudaf. الهاء ضمير مبني على الكسر في محل جر مضاف إليه. Ang ha, ito ay dhamirul muttasil, dhamir na nakadikit, siya ay mabni sa kasrah. Ang kanyang kinalalagyan ay majrur dahil siya ay mudafun ilayh.